Finally! Na-corner din kita, Mr. Carl Lorenzo.
Elizabeth.
Let's have dinner naman tonight. Namimiss ko na kasi yung ginagawa natin before. And besides, it's about time na ibalik natin yung dati. And I promise, magbabago na ako para sa'yo.
Bro, buti pumayag ka na mag-out of the country na kayo ni Elizabeth.
Eh, naisip ko kasi na kailangan ko ng layuan si Kara eh. Diba, pag nagkita pa kami, masasaktan ko lang siya.
Tama. In love sa'yo eh. Pero bro, kalimutan mo na yon. You have Elizabeth back. Yun ang importante, di ba? Saka bro, to begin with, talagang gusto mo lang naman gamitin si Kara. Saka, dapat maging masaya ka na. Bumalik na sa'yo yung ex mo.
Ah, bahala na. Saan ka ba nakapark? Hatid na kita.
Dahil sige, una ka na. Doon pa ako eh.
Ah. Gym tayo mamaya?
Oh, sige.
Gym tayo ulit.
Hi, babe!
Hi.
Hi.
Hi, Borge! Did you miss me?
Yeah.
Mr. Lorenzo!
Pwede po ba namin kayo ma-interview? Kahit sandali lang po.
Yeah, it's okay. We're not in a hurry naman eh.
Madalas po namin kayo makita ngayon, magkasama. Totoo po ba na nagkabalikan na kayo?
Oh, well, yes, it's true.
Totoo po ba yan, Mr. Lorenzo?
Oo, totoo.
So, kailan po ang balak niyo magpakasal?
I-announce na lang namin sa inyo.
Saan po ang venue?
Alice, thank you, yun lang ah.
Thank you.
Konti katanungan pa po, Mr. Lorenzo!
Lumabas na kayo, lumabas na kayo.